Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang bubuwagin na nga daw ng Washington Wizards ang kanilang lineup at ang inilabas na injury update ng Barangay Ginebra kay Scottie Thompson. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang bubuwagin na nga daw ng Washington Wizards ang kanilang lineup. Matapos nga na matalo ang Washington Wizards sa kanilang huling laban, laban sa Milwaukee Bucks, ay mas lalo lamang nga silang nasubsob sa ilalim ng standing ng Eastern Conference sa kanilang record na 2 wins at 13 losses. Yes, kahit man nga ginawa na ng halos lahat ng mga players ng Wizard ang kanilang makakaya pagdating sa pagtatala ng malalaking puntos, ay bigo pa rin nga sila na makakuha ng panalo since sunod-sunod na nga ang kanilang pagkatalo. Kaya dahil nga dyan, ay may lumabas na ngang balitang balak na nga ng Wizard na i-trade ang ilan sa kanilang mahalagang players, katulad na lamang ni Jordan Poole, Tyus Jones, Danilo Gallinari, Landry Shamet at Kyle Kuzma. Yes, tama nga ang inyong narinig. Maging si Kyle Kuzma ay plano na nilang ilagay sa kanilang trade list. Gayong kahit man nga gaano kalaki ang itinala nitong puntos, ay hindi rin naman nga mabubuhat nito ang Wizard at hindi na rin naman nga gumagana ngayon ang kanilang kasalukuyang lineup. Kaya panahon na rin naman nga nabuwagin ang kanilang kupunan sa kalagitnaan ng season. Sa ibang balita naman, patungkol sa inilabas na injury update kay Scottie Thompson. Kahit man nga maagang natambakan ng Ginebra sa kanilang game kahapon kontra sa Blackwater ng mahigit 17 points, ay nagawa pa rin naman nga nila ditong makapag-comeback. Salamat sa ginawang adjustment ni Coach Tim Cone at ang pag-set up muli ni na Tony Bishop na kumuha ng 25 points, 11 rebounds, 1 assist, 1 block at 2 steal. Maverick Ahanmisi na kumana ng 20 points at Standhardinger nagtala ng 16 points, 12 rebounds at 6 assists. Kaya dahil nga dyan, ay umangat na nga ang record ng Barangay Ginebra sa 2 wins at 1 loss sa standing ng PBA Commissioner's Cup. Pero sa kabila nga ng pagkapanalo ng Ginebra, ay meron rin naman ngang hindi magandang nangyari sa kanilang player na si Scottie Thompson matapos itong magtamo ng injury sa kanyang tuhod. Ayon nga sa naging pahayag nito sa harap ng media, hindi rin naman nga daw po seryoso ang kanyang natamong injury. Sadyang kakailanganin lamang nga niya na sumailalim sa MRI, gayong sumasakit pa nga ito ng sobra. Sa katunayan, hindi pa nga daw ito naitutupi ngayong gayong namamaga pa nga ang kanyang tuhod na siyang posibleng maging dahilan para hindi siya makapaglaro sa kanilang mga susunod na laban.